No? Kararating mo lang ba, Jupes? May sinundo ka ba, anak? Nauna pa yung mga bisita mo sa'yo. Mas madali kayo magpatawad sa financial immorality kaysa sa sexual immorality. Tama? Makinig, Joshua. Makinig, mga magnanakaw. Oh. Makinig, Jupes. Makinig. Yung mga tithe lang ng tithe, walang offering. Ha? Dapat ngayon, meron na kayo. Okay? Meron kayo sacrificial. Pag hindi, umalis kayo. Mapapahiya kayo. I'll make sure pahihiyain ko kayo. Okay? Hindi kayo kasama rito sa church. Ayaw ng Diyos ng mga magnanakaw. Pinapatay niya agad. Mga miyembro may trabaho. Ah, Brother Louie, huwag kayo magbibigay ng 20 pesos. May paupahan ka, sakripisyo mo. Ah, may nagtatrabaho mga anak nyo. Sakripisyo kayo, ha? Si Jemuel. Jeruel. May mga trabaho na yan eh. Sino hindi pa nakakita doon? Sa taas. Nakita mo na, Adrian? Ang taas? Project natin. Ikaw, Arvin. Nakita mo na, Arvin? Kita mo? Papahiya ka pa bago ka tatayo. Sino pa po? Sino pa hindi nakakita? Umakyat kayo. Umakyat kayo. Okay? Sino pa hindi nakakita? Kita nyo, nakakahiya? Ni hindi kayo makatayo? Hiyang-hiya kayo? Bakit? Nakakahiya kayo! Miyembro ka, hindi mo alam yung project sa taas, tapos maglalaro ka dyan, tataas-taas ka dyan. Pag nagawa, anong kwenta mo? Magbigay. May sacrificial ba kayo? May sacrificial. May trabaho ka ba, Arvin? Wala? Nagkakapera ka ba? Nagkakapera ka? Pala naman eh. Okay po? Miskin ang mga bata na nandito. Ipasa natin. Okay? Wala ka, boy? Ano ba naman yan? Bisita. Pwedeng bisita, pwede, pero pwede magsakripisyo, ha? Ayos na po, nakapagbigay lahat. Bibilangin yan. Pag wala ka mamaya, markado ka bata. Ibig sabihin, wala pangalan mo dyan, pahihiyain ka. Kaya hiya ka. Okay? Ricky, ayun pala. Andiyan ba? Nadadala mo na? A bit late ka kanina, nanundo? Kayo mga may sasakyan, huwag kayong magpapahuli, ha? Wala kayong kakwenta-kwenta. May sasakyan na kayo, nahuli pa kayo.